Alam mo ba kung paano basahin ang salitang ito?
Soliloquy?
Mali! Isa pa. Subukan mo ulit.
Soliloquy?
Ang tamang pronunciation ay soliloquy. Alam niyo ba kung ano ang soliloquy? Isa itong narrative device na kadalasang ginagamit sa dramatic stage plays noong fifteen nineties at sixteen hundreds. Sa pamamagitan ng soliloquy, naririnig at nalalaman ng mga manonood ang innermost thoughts and motivations ng karakter. Ina-allow nito ang audience na maintindihan ang iniisip, nararamdaman at plano ng karakter na hindi binabahagi sa ibang karakter na nasa dula. Nakakabuo din ito ng dramatic tension sapagkat may alam ang mga manonood na hindi alam ng ibang characters. Isa sa mga sikat na soliloquy ay ang To Be or Not to Be ni William Shakespeare sa dulang Hamlet. Sa speech ni Hamlet, pinakita ni Shakespeare ang nagaganap na internal moral dilemma nito. Iniisip niya kung pagpapatuloy niya ba ang buhay sa kabila ng kahirapan na kaakibat nito o tatapusin na ito. Isang pagninilay kung alin ang pipiliin niya, ang mabuhay sa walang hanggang pakikibaka o mamatay na hindi tiyak ang naghihintay. Ano? Gusto bang mapanood ang buong play? Panoorin ang Hamlet ni Benedict Cumberbatch sa July twenty-nine bilang bahagi ng C C P National Theater Live sa Glorietta four Cinema one. Ito po muli si Kuya Kim, nagpapaalalang dito sa C C P, ang kultura ng lahat ay para sa lahat. To be or not to be? That is the question.